Taas ng credit rating ng Pilipinas, maiengganyo daw ang mga foreign investor na lalong mamuhunan dito sa atin dahil sa lumago na ang ating ekonomiya. Pero ayon sa ilang eksperto, hindi raw agad-agad mararamdaman ang epekto ng pag-asenso. Narito po ang aking report. Sa muling pagbubukas ng kalakalan sa Philippine Stock Exchange, bumaba ng seven point eight eight points ang P S E Index. Pero sa intraday trading, sumampa sa six thousand nine hundred level ang index. Mas mataas pa ito sa all-time high na naitala ng index nitong Miyerkules, kung kailan iniakyat ng Fitch Ratings Agency sa investment grade ang Pilipinas sa kauna-unahang pagkakataon. Para sa P S E, maiengganyo raw nito ang mga foreign investor na lalong mamuhunan dito sa Pilipinas. Paliwanag ng Fitch, naging malakas daw ang external balance sheet ng gobyerno na bunsod umano ng pagsisikap na mapabuti ang paggastos, pagkolekta ng buwis at pagbabayad ng utang ng gobyerno. Sumipa rin daw ang foreign exchange reserve dahil sa patuloy na pagpasok ng remittance mula sa mga O F W. Malaking tulong din umano ang mga business process outsourcing o B P O.
The main indicator here would be the, the sharp increase in foreign exchange reserves that's gone, the, that's occurred uh, over the last few years. The economy has been able to strengthen its own, its own external balance sheet.
At kung mas maraming investment sa bansa ayon sa mga eksperto, darami rin daw ang trabaho para sa mga Pilipino.
Again, depending on which ratings agency you're about the biggest ones, the most credible ones. Kasama na tayo sa mga bansa na pwedeng pasukan talaga ng malaking pera. Meron ng mga dahilan para pumasok talaga dito ang mga investors.
Pero para sa research think tank na Ibon Foundation, walang malinaw na epekto ang investment grade sa mga karaniwang Pilipino.
Hospitals and to private education. Cut budgets on
Tanging kakayahan lang daw kasi ng pagbayad ng utang ang sinasabi ng ratings agency. Ang paglago raw ng ekonomiya dapat may kasabay na pagtugon sa kawalan ng trabaho at kahirapan.
Yung ina-assess ng mga kumpanya na to ay hindi yung takbo ng ekonomiya, hindi yung maganda ba yung uh, buhay ng mga tao sa isang bansa. Ang tanging tinatasa niya, yung kakayanan magbayad ng utang ng gobyerno ng Pilipinas. Walang sinasabi itong investment upgrade na maganda ng buhay ng Pilipino. Walang sinasabing investment upgrade na nabawasan ng bilang ng walang trabaho sa bansa. Walang sinasabing investment upgrade na mas sa darating na panahon, makaasa yung mga Pilipino na tataas ang kanilang kita.
Wala rin daw katiyakan kung magtatagal ang investment grade sa Pilipinas. Tinitignan din kasi ng ratings agency kung ano ang mga polisiya natin sa mga issue, gaya ng unemployment, infrastructure at iba pa. Critical din daw ang darating na eleksyon.
With the upcoming elections, that's a very critical point now. Let's say nga, we, we have elections that are not credible for whatever reason, baka bawiin yan. We have to give people a reason to come until we provide them with good roads, until we provide them with transparent legislation, until we provide them with affordable power, wala pa rin mangyayari dyan.
Ang mga hamong ito nakaatang higit sa lahat sa mga lider ng bansa.
Ang dapat magawa ng gobyerno, masustain yung reforms, no? Uh, mas mapaganda niya talaga yung uh, uh, yung ating financial condition. Uh, Second, ang, ang mga private businesses naman and mga individuals dapat natututo rin magbayad ng kanilang buwis, no? Uh, hindi nandadaya para mas mapalakas yung ating uh, uh, financial coffers, no? At uh, mas madaming pera na panggastos sa programa, no?
Ano, what